Ang pamagat ng pelikulang ito ay mula sa sikat na sikat na kanta noong early 90s. Pero ang kwento ay hindi talaga nakatuon kay Angelina, kundi sa isang teenager. Anak mayaman at spoiled brat na si Mike Fortes. Hindi na siya makaalis-alis sa third year high school at ngayon ay kailangan niyang mag-remedial exam para makapasa. Kaya ikinuha na siya ng tutor ng daddy niya na si Tony para pumasa, at ito ay walang iba kundi si Angelina, dahil ito ang inirekomenda ng kanilang school. Noong una ay hindi gusto ni Mike ang ideyang ito ng daddy niya pero nagulat siya dahil maganda pala at sexy ang magiging tutor niya. Pero di niya ito pinahalata. Si Sylvia naman ang kinakasama ng daddy niya at hindi sila magkasundo ni Mike at marami itong gustong baguhin sa kanilang bahay. Kumukuha pa ito ng mga designer para dito. Si Jazz naman ang jowa ni Mike pero ngayon ay napapadalas ang kanilang pag-aaway. Si Berting naman ang kanyang nakatatandang kapatid sa ama, hindi rin sila magkasundo at lagi ring nag-aaway. Palaaway pala ito. Siya naman ang lola ni Berting. Si Migs naman ang kanyang matalik na kaibigan. Sa kanilang pamilya ay ang daddy naman niya ang hindi niya makasundo. Si Alex naman ang jowa ni Angelina, isang photographer. Lagi siyang busy sa trabaho kaya wala na siyang oras dito. Lagi niya namang kasama si Sandra, ito ang nagbibigay sa kanya ng mga proyekto. Sa bahay ni na Mike pansamantalang tumira si Angelina habang tino-tutor siya nito. Habang patuloy siyang tinuturuan ay mukhang napapaibig na siya sa kanyang magandang tutor. Dinalaw naman ito ni Alex habang tinuturuan siya, na bad trip siya kaya naligo siya sa pool at pinuntahan ang kanyang jowang si Jazz. Pero hindi siya maka-score dito dahil nandoon ang mga magulang nito kaya bad trip na naman. Isang araw ay nagkukulong si Mike sa kanyang kwarto at ini-imagine si Angelina. Kaya lang ay biglang dumating si Jazz kaya naputol ang kanyang magandang imagination. Gusto nitong pumasok sa kwarto ni Mike at baka gustong magpasundot. Pero pawis na pawis pa siya at mukhang katatapos lang dahil sa kanyang pagpapantasya kaya hindi niya ito pinapasok. Na bad trip si Jazz kaya umalis na lang ito agad. Gustong maging modelo ni Jazz at siya ay may pictorial ngayon. Si Alex ang photographer. Magagaling ang mga modelo nila ngayon kaya hindi ito nababad trip. Pinuntahan siya ni Sandra sa kanyang bahay at dahil maganda ang kinalabasan ng photoshoot nila kanina ay nagsundotan sila.
Habang nagsusundotan ay tumawag si Angelina pero busy pa siya kaya binaba niya agad ang telepono. Nalulungkot si Angelina kaya gusto siyang pasayahin ni Mike. Pumunta sila sa birthday ng kanyang kaibigan pero nandoon din si Jazz at masama ang tingin sa kanila kaya umuwi na lang sila. Pinagluto siya nito at sila ay nagsayaw ng sweet. Pero tila yata mas lalong nalulungkot si Angelina dahil hindi magaling sumayaw si Mike. Kaya kumalas na lang siya upang matulog na lang. Sa wakas naman ay nagkaroon na ng oras sa kanya si Alex. Sinabi niya dito na gusto na niyang magpakasal sila dahil siya ay nagdadalang tao na, pero sinabi nito na hindi pa siya handa kaya nalulungkot naman si Angelina. Napansin naman ng daddy ni Mike na medyo mahaba na ang kanyang buhok kahit hindi naman, kaya nagpakalbo siya pero nagmukha lang siyang alien dahil halatadong peluka lang ito. Dahil wala na siyang buhok ay nalulungkot si Mike kaya kinakausap siya ni Angelina upang pasayahin. Pero bigla namang dumating si Jazz. At sinabing ang sweet-sweet ng dalawa at sila ay Tangia dahil nakita pala niya ang jowa nitong si Alex at si Sandra na nagsusundotan. Gusto pang e-detalye ni Jazz ang nakita pero nagalit na si Angelina. Nag-away sila hanggang itinulak niya ito sa pool. Pinuntahan nito si Alex at inabutan pa niyang nagsusundotan sila ni Sandra. Nalaman niya na ito pala ang pinagkakaabalahan ni Alex. Ang kaibigang matalik naman ni Mike na si Migs ay hindi na nakayanan ang kanyang mga problema kaya ito ay nagpaalam na sa mundo. Sobrang nalungkot si Mike dahil dito. Pinuntahan ni Alex si Angelina upang humingi ng patawad at makipag-ayos. Habang nag-uusap sila ay lumabas naman si Mike at naitulak siya ni Alex. Kaya pinaalis na lang ito ni Angelina. Napagtanto ni Mike na mahal pa rin ito ni Angelina kahit niloloko na siya nito. Kaya nagalit siya at gusto na niyang paalisin ito ng kanyang daddy. Nandoon din si Berting kaya nagkakasagutan na naman sila. Dahil walang respeto si Mike sa kanyang kuya ay hindi na ito nakapagpigil. Sinabi nito ang katotohanan sa kanyang pagkatao na siya ay ampon lamang. Pinatutuhanan ito ng daddy nila. Hindi makapaniwala si Mike sa nalaman. Naririnig naman itong lahat ni Angelina. Pumunta si Mike sa tangke ng tubig na madalas nilang tambayan ni Migs. Malungkot na malungkot siya sa mga nangyayari. Inabot siya doon ng gabi kaya nag-alala sa kanya si Angelina.
Lumabas siya ng kwarto at nakita niyang nakauwi na si Mike. Alam niyang mabigat ang mga pinagdaraanan nito dahil sa mga pangyayari. Kahit siya man ay malungkot at may pinagdaraanan din ay gusto niyang matulungan ito. At nang gabing iyon silang dalawa ay nagsundutan at naging maligaya. Kinabukasan ay umalis na si Angelina. Sinubukan siyang habulin ni Mike pero mabilis ang taksing sinakyan nito at hindi niya ito naabutan. Dahil sa mga pangyayari sa kanyang buhay at sa mga natutunan niya kay Angelina. Nakipagbati na si Mike sa kanyang Kuya Berting at naging magalang na sa lola nito. Nakipagbati rin siya sa kanyang tita Sylvia, pero hindi na rin natuloy ang kasal nito sa kanilang daddy. Sina Alex at Sandra naman ay naghiwalay din. Si Angelina ay nagpa-check up at hindi naman pala siya buntis. At hindi na nalaman kung nakapasa ba sa third year si Mike. At dito na magtatapos ang pelikulang ito. Maraming salamat at sana ay kinapulutan ninyo ng aral ang bidyong ito. Hanggang sa muli.